Alam mo ba? Tinuy-an Falls ng Surigao del Sur, ang Little Niagara Falls ng Pilipinas. Alam mo ba na meron tayong sariling Little Niagara Falls dito lang sa Pilipinas? Welcome sa Tinuy-an Falls ng Surigao del Sur. Location and quick facts. Matatagpuan sa Bislig City, Surigao del Sur. Tinaguri ang Little Niagara Falls dahil sa malawak at maraming levels ng bagsak ng tubig. May taas itong 55 feet at lapad na 95 meters, kaya sobrang lawak at kahanga-hanga ang mist effect. Tourist experience. Pwedeng lumangoy, magbolsa papalapit sa ilalim ng falls, o mag-relax sa mga natural pools. Madalas din makita ang rainbow sa umaga dahil sa ambon ng falls, kaya tinatawag rin itong Rainbow Falls. Interesting fact, Tinuy-an Falls ay pinangalanan mula sa salitang Tinuy-an, ibig sabihin ay sinadya, dahil ayon sa kwento, ito raw ay lugar ng bagong simula para sa mga ninuno na tumakas mula sa mga mananakop. Cultural value. Bukod sa ganda, itinuturing rin itong simbolo ng lakas at pag-asa ng mga taga Surigao del Sur. Sa bawat bagsak ng tubig sa Tinuy-an Falls, bumubulwak din ang kwento ng tapang at ganda ng ating bayan. Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.